Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. And for today's video is, nagpakawala tayo kanina pang umaga ng ating mga alagang kalapati. And the same time, bumaba na sila, kanina pa silang lipad dapo, lipad dapo. Yun kasi ang pinakamagandang gawin sa ibon ninyo para madaling uh, ma- ma-develop yung katawan niya. Yung para lumipad yan, no? Para mas malayo silang lumipad, para basag na basag ang katawan nila habang bata pa mga kalae. Yun no, lakas oh, lagi ka no. Pagka mga ganyan nga lipad ng inyong ibon, lumalagitik, talagang kondisyon yan mga kalae. So ito, paliliparin din natin to maya maya, hayaan lang natin sila dyan na lumipad ng kanya. Hindi pa nga natin sila medyo tina-training, medyo malayo pa naman ang karera natin na inentryhan. So goods na goods pa naman yan mga kalae. Kaya dapat uh, hayaan muna natin sila dyan mag-enjoy. At uh, para makita rin natin kung alin dyan ang kak at hen, para sure na sure tayo na hindi tayo magkakamali kapag ka nag-reveal tayo ng gender ng ibon mga kalae. So ito, kak ito, kak din. Tingin ko kak din yung checkered na yon na white flight. Tapos dalawang hen na to siguro ay, dalawang black na to ay hen. Ano, ano pa, isa-isa lang sila lumipad. Okay na yon. Tingin ko din dito sa puti na to ay uh, hen din. So hayaan muna natin sila dyan. Mga yun oh, lumipad oh. Sila oh, pagka ano, talagang uh, mamaya sabay-sabay uli yung mga lilipad mga kalae. Ayun oh. Medyo kinakapapan nila. Pero ayos lang yan. Kahapon nga pala mga kalae ay hindi tayo nagpalipad kasi super lakas ng hangin at uh, mahirap ipagsapalaran ng ibon nyo kasi baka madala ng hangin at mapas mapasalpok sa kable ng kuryente. Kaya yan oh, mga ibon natin tumataas na uli. Oh, yan oh, sila lang lagi ang uh, nangunguna sa paglipad, silang uh, pito. Yan, sayang pa oh. Yan oh, yan oh, umpisa na yan. Yan oh. Yan muna yung <laughs> gagawin ng mga yan oh. Oh, ito nyo, parang mga inakay lagi pero hindi na inakay yan. Yan oh. Yan. Sasama na yan dito sa pito. Yan pa oh, yan pa oh. Yan pa oh. Lipad na oh. Oh, sumama na oh. Yun. Sumama na. Ano, ito na lang naiwan sa atin yan. Lipad pa. <laughs> Napo, napo na. <laughs> Yan oh. So ganyan sila lagi mga kalae. So yung dalawa na yon, palibasa nga ay late na. So di sila marunong sumama dito sa ating mga nagpa-planking na, yung mga nagsasama-sama ng rumonda. So lagi silang separate ano. Lagi silang separate, pareha silang brown, red bar tsaka ano, red check. Yan. Pare, you know, nag nag ano sila, maggiwag magkahiwalay parate. Ayan oh. Makikita ninyo mga kalae. So susum natin para mas maganda. Ayun oh. Yun. Zoom out na natin. So yun. So ibabalik ko sila sa inyo maya-maya mga kalae. Baka magre-ranging na rin to maya-maya. So babalik ko sila sa inyo. Let's go. At yun nga mga kalae, ano. Yan, nakapagpakain na tayo mga kalae. Ayan. So goods na goods na sila. So breeder natin, lalagyan na natin sila ng inumin nila. At ito yan, bali saktong-saktuhan na yan. Maglalagay na lang tayo ng tubig sa kanilang inumin mga kalae. Sa ating mga breeder, inuna na natin ang ating mga breeder para pagdating ng ating mga flyers, ay uh, dire-diretso na tayo mga kalae. So ang painom nga natin ngayong araw ay Uh, Bitmin Pro. Yan, uh, paalala lang po, ang ating Bitmin Pro ay hindi po sponsor sa atin mga kalae. Bali, ito po binibili natin. Bumibili po tayo ng dalawang, tatlong kahon o tatlong box ng uh, Bitmin Pro, ng Amoxtin at electrolytes o electrogen para uh, pag naubos yun, tatlong box na yun sa loob ng uh, ilang araw hanggang sa mailipat natin sa flyers, hindi na tayo magpapainom pa ulit. Sa susunod na breeding na lang natin ulit tayo magpapainom nito ng mga supplement at vitamins na binibigay natin. So ang Bitmin Pro nga pala ay uh, mabisa at murang-mura na produkto na mabibili nyo na pwede sa ibon at pwede sa baboy at pwede sa manok na pabisang vitamins. Uh, uh, enhancer siya. So disclaimer lang ah, mga kalae, hindi po tayo sponsor nito. So yun, Bitmin Pro ang ibibigay natin ngayong araw. Let's go. So yun mga kalae, ang ating dalawang ibon, ayan oh, nasa bubong na ng kapitbahay, dumapo na. Oh. Ayan oh, mga kalae. Dumapo na sa bubong. Mag-aantay ng mga ibon na bababa mga kalae dito sa ating loob. Tapos ito pa yung dalawa oh. Yan oh, panayang pasiklab mga kalae. Asan pa yung iba? Wala na, nag-ranging na yun mga kalae. Yan oh, wala na tayo nakikita dito. Nagre-ranging na yun oh. Wala na. So nagre-ranging na sila. Ito na lang ang naiwan mga kalae, yung dalawa. Saka ito, dalawang ito. So hindi sumama sa ranging, yung isang itim. So yun, babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalae. Let's go. So yun nga mga kalae, ayan, nagbabaan na ang ating mga ibon ano. Babaan na, medyo kulang. Kulang tayo. <laughs> Kulang kasi may nagpapalipad din doon mga kalae sa area na yun mga kalae. May nagpapalipad. Yun oh, mga kalae oh, baka napasama doon yung ating ibang <laughs> ibon mga kalae. Wala na. Yun oh. Yun oh mga kalae oh. Yun oh. Nagpapalipad din doon oh, sa area na yun oh. Kaya baka sumama doon yung ating ibang ibon mga kalae. So kulang nga to. So two, four, six, eight, ten. Kulang tayong tatlo <laughs> mga kalae. So papapasukin na nga natin to. Hayaan natin yung iba sa labas mga kalae. So dito ko natatapusin itong video to mga kalae. Papapasukin na nga natin tong mga to dahil baka tinamaan na yung ating ibon mga kalae kasi may namamaril. May namamaril doon mga kalae. Kaya yung ibang ibon nagliparan mga kalae, yung sa ibang magkakalapate. May may mga mamamaril. Baka isa sa baka yung ibon natin tinamaan o ano pa man. So dito ko natatapusin to mga kalae. Sa iba, ibang araw na lang tayo mag-vlog uli at uh, talaga napakadelikado mga kalae. So tatapusin ko na dito at maraming nagpapaputok ng baril mga kalae, yung mga mangangaso, yung mga namamaril ng ibon, eh wala tayong magagawa dun mga kalae kasi mahirap. So dito ko na tatapusin to. Bye bye!